Magdala ng mga buslo, mga timba, mga balabal, lahat ng meron kayo. Ito, sirain niyo mga hikaw ninyo. Yan, ang mga pulsera, ang kwintas niyo. Gagawin natin itong gintong bisiro. Sige! Mga nasamsam mula sa Ehipto! Talaga? Kunin niyo! Madali kayo!
Mga nasamsam mula sa Ehipto!
Mula sa nagniningas na punong kahoy, O Diyos, inutusan mo akong dalhin ang mga tao rito sa banal na bundok upang masaksihan ang iyong kaluwalhatian at ang iyong mga kautusan. Ano bang hindi ko nagawa, Panginoong Diyos?
Ako ang Panginoon mong Diyos. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng kahit anumang larawang inanyuan.
Ang ganda ng gintong bisiro na ito.
At binalutan nila ang rebulto ng purong ginto at pinaganda yon ni Aaron at pinakinis yon gamit ang martilyo. Handa nang iyukit ng magaling sa sining at ng gamit ng tao. Idinikit yon gamit ang mga pako para hindi yon gumalaw. At ang panday na namumuno rito ang nagtutunaw sa ginto sa maliliit na putol ng metal, sapagkat inilagay nila ang kanilang mga kayamanan sa gitna ng hurno at idinarang yon sa apoy upang yon ay matunaw. Naglagay sila ng palamuti sa kanilang mga katawan at naggayak ng mamahaling kasuotan, kulay asul na balabal, kulay ube at pula, at magandang uri ng tela na gawa sa Ehipto. At ang mga babae, tinatapakan ang mga ubas mula sa Madian upang maging alak.
Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina.